Ayan mga Kanoypi, kumuha na tayo ng ano, pansangga sa ano, sa ulan. Ayan. Dito na. May trapal na tayong nilagay. <laughs> Andun si misis oh. Ayos ka lang. <laughs> What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Anong oras na mga Kanoypi? Hapon na. Bali, four sixteen na ng hapon. Ngayon, pupunta na naman tayo ng Bonuan, Binloc sa Region one kay Missus Kanoypi at babantayan ko si ano, si Maika Erica, yung anak namin na babae. At nandito na yung mga gamit ko mga Kanoypi. Nakapagluto na rin ako ng pagkain namin ni Missus Ayan, baon ko. Baon namin <laughs> dalawa. Tubig na mainit. Tapos syempre yung gamit niya na ano, dadaling ko na naman doon sa ano, sa Dagupan, sa ospital. Dito si Rinyan mga Kanoypi, siya na naman yung maiwan dito sa bahay. At sana makauwi na rin kami dito para ano, kumpleto na kaming pamilya, di ba? Kasama si Maika. Yan. Ganyan.
Shout out!
Ano?
Ah.
Ayos ka lang dito.
Ayos lang mga Kanoypi. Kumakain naman ng tama sa oras mga Kanoypi.
Yun. So tara. Ganyan, hatid mo ako. Ikaw na dito. Sa dalawa. Dali natin kay Mia. Andun pala sa likod yung ano, tsinelas ko. Tara na mga Kanoypi, kay Mia. Medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. Sana hindi na umulan para ano, hindi na sagabal yung ano, yung trapal na ilalagay natin kay Mia. Okay? Samahan nyo na naman ako. Nandiyan na si Rinyan mga Kanoypi, nauna na. Rinyan! Ayan. Bali kagabi, ang lakas ng ulan. At ang ginawa ko, naglagay ako ng trapal sa paligid ng ano, ng tawag doon, paligid ng higaan namin ni Missus Ay, baka babasa yung pantalon ko. <laughs> Ayan. Yan na si rin yan. Ayos na rin yan.
Ayos na mga Noypi.
Ayan mga Kanoypi. Nandiyan na. Tapos ito, yung iba dito, ibibigay natin doon sa ano, sa mga nandun din na nagbabantay ng mga pasyente nila. Kasi nga minsan sako lang yung, ay, minsan karton lang yung gamit nilang ano na uh, punda sa semento, sapin nila. So yung iba na dinala ko nung nakaraan papuntang Dagupan, binigay ko sa mga nagbabantay din ng mga pasyente nila mga Kanoypi. So malaking tulong yan na ano, na skin galing Yoratex. Shoutout kay Pangasinan Tour na kaibigan ko na nagbibigay ng ganyan. Bali tinatapon din lang kasi mga Kanoypi. So humingi tayo para ipamigay doon na may magamit sila, di ba? Kahit papaano makatulong tayo, di ba mga Kanoypi? So tara, samahan niyo na ako. Nandiyan naman na lahat ng gamit ko. At nandito naman na yung trapal. Oh, lumuwag. Ayusin ko lang muna mga Kanoypi, tas punta na tayo. Let's go, let's go! Ayan, pa-exit na tayo dito sa bypass mga Kanoypi. Dito na ako dumaan para hindi matraffic dyan sa bayan. Ayan, dire-diretso na to. Let's go! Ayan mga Kanoypi, nandito na ako sa ano, sa Region one, Bonuan, Binloc. Ayan. Halos one and and a half siguro yung oras ng biyahe natin.
Dito na tayo magpaparada. So ayusin ko lang tong trapal mga kanoypi. Lagay natin, tas natin para ano. Ayan. Okay na. Kunin na natin yung ibang gamit dito. Bali yung kulay blue, babalikan ko na lang yan mga kanoypi. Yung sapin na yan, pansapin sa semento. Balikan ko na lang yan. Importante ito. Itong gamit. Ayan. Ay sana nga makauwi na kami mga kanoypi sa bahay. Kasama si Baby Erica. Sir.
Huwag dala si darling ko. Hindi talaga mapakali din siya. <laughs>
Hmm.
Hoy, huwag dala darling ko. Hindi rin siya siguro mapakali, kaya pumunta na. <laughs> Chat ka ng chat kasi. <laughs>
Ayan mga Kanoypi, kumuha na tayo ng ano, pansangga sa ano, sa ulan. Ayan. Dito na. May trapal na tayong nilagay. <laughs> Nandun si misis oh. Ayos ka lang. <laughs> Hirap dito pag ano, walang trapal mga Kanoypi. Yung iba nga doon oh, bumili na. Kagabi nilagay ko na naman to eh. Kakain tayo mga Kanoypi.
Kinakain na.
Talaga rin. Ay, maglala, maglalag.
Yan mga kapitbahay namin yan eh. Madilim. Tara.
Yung pinagdadaanan.
Pagsaluhan natin yan.
Oo, kung ano lang yung meron. Basta galing grasya. Kasi pwede na yung konti, ta mahirap.
Sabaw niya?
Ay, hindi, tawagan niya daw muna. Ewan ko dito sa tao to.
Yan.
May tinidor pa.
Ito. Ayan, natapos na naman yung um, panggabihan mga Kanoypi. Nabusog ka naman.
Siyempre. Sarap yung luto ni Kanoypi. <laughs>
O, pinagtisan mo lang.
Hindi. Hindi naman. <laughs>
<laughs>
Hindi mo na patatanggal yung nasa ano mo.
Pati yung kapitbahay mga Kanoypi yan. Shout out.
Ay, lami-lamig na.
<laughs> Nagsilagay na rin sila ng ano, mga trapal. Ayan. Trapal dyan. May mga trapal na rin. Kagabi kasi ang lakas ng ulan. Lakas din ng hangin mga Kanoypi. Ito kagabi pa to sa amin eh. Ready na kami sa ulan, hangin.
Humihinga ka na, natural yun, isipin mo. Lumalaban pa yung anak mo, nangihina ka na.
Sana lang hindi maputol tong ano, tong kahoy.
Hanggat humihinga pa, huminga ka rin. Huwag ka mapuputulan ng paghinga.
Diba? Okay. Ayan, uwi na naman mga Kanoypi.
sixteen years old.
Tanong ko. Uwi na sir. Uwi na. <laughs> Ayan, uwi na tayo mga Kanoypi. Bali, hindi ako babalik ngayon kasi nga papalitan ako ng kapatid ko. Ito yung mga dala ko ngayon. Mga bitbit. Ayan. Bali, yung kapatid ko yung panganay na si Ate Jo, yung papalit sa akin na makakasama ni ano ni Missus Kanoypi. Ayan. Punta na tayo kay Mia. Mamamasada pa ako mamaya mga Kanoypi. Buti na lang umaraw na. Dito ko da ilalagay yung mga gamit kasi nga baka may makuha tayong pasahero dyan sa daan. Sayang din. Ay, tanggalin ko lang mga trapal kasi maaraw na rin. Ayan mga Kanoypi. Tatanggalin ko lang yung mga trapal ni Mia. Tapos uwi na tayo. Diba? Mamamasada pa ako mamaya. Ayan. Buti na lang nandito si Mia. Ang laki ng tulong niya sa amin. Kalahin mo yung pag magko-commute ka papuntang Urdaneta, magkano yung gagastusin? Nasa almost isang daan araw-araw. E papunta pa lang yun isang way. Pag dalawang way, dalawang daan na. Kaya ano, magastos. Buti na lang nandito. Gasolinahan mo ng isang daan, round trip na yan. Matipid naman eh. Matipid si Mia. Okay. Tanggalin ko lang yung mga trapal mga Kanoypi. Ayan. Palabas na tayo mga Kanoypi. Kailangan pa natin na magbayad ng ano, parking fee na twenty pesos. Let's go, let's go.
Ayun na nga
Sir?
Paningning mo ba yan? Okay. Welcome. Sasana ako eh.
Ano na, ano?
Isang araw to, kung babalik ka pa, ipakita mo ito.
Ah. Sige. Pinapanggalatok niya ako mga Kanoypi, <laughs> hindi ko naman alam. <laughs> Hindi ko maintindihan. Kaya may pasahero tayo.
Kaya pwede sa yung square?
Oh. Thank you. Ayan mga Kanoypi, binigyan tayo ng one hundred twenty yung unang ano, pasahero natin. Ayos, di ba? Ang ganda ng buhay ng mga ano. Kumita tayo agad ng one hundred twenty. Buti na lang, na-pick up ko yon sa ano, sa Kabanbanan nata yon mga Kanoypi, yung lugar nila. Ah, thank you Lord sa pinamano. Bali, uuwi lang ako. Iiwan ko yung mga gamit doon, maliligo, tapos mamamasada na tayo mga Kanoypi. Ayan mga Kanoypi, lalabas na tayo. Mamamasada na tayo. Kakatapos ko lang maligo. Nag-ayos yan sa bahay. Nagpakain ng mga manok. Okay? Bahala na si rin yan dyan sa bahay. So tara, pasada tayo para ano, para may pang-allowance.
Ay, sana makarami ako ngayon, makahabol pa. Anong oras na? Mag-aalas sais na ng umaga mga Kanoypi. Lalabas pa lang tayo. Buti na lang, kumita na ako kanina ng one twenty. Yung unang pasahero ko. <laughs> Sana dire-diretso, di ba? Okay, alright. Let's go. Tara na mga Kanoypi. Ayan. Punta tayo ng E G L. Ayan, deliver muna tayo ng isang sakong bigas mga Kanoypi. Naubos na yung <laughs> ano, yung bigas ko dyan. Isa sa kapatid ko dyan sa kapitbahay namin. Tapos ito sa four four. Ayan, deliver na natin. Ubos na. Bale yung onse na nakuha ko doon, yung isa doon sa amin, yung sampu, nabenta na. Na-deliver na rin. Okay. Tara tayo kay Mia. Para may deliver agad to. Kasi makulimlim na naman yung panahon, mga Kanoypi, yung langit. Hirap na, baka mabasa. Ayan. Yan na sa taas.
Mas maganda sana kung may mag-aalaga sa akin.
Ah. Alright. Na-deliver na. Ayan, may pasahero na tayo mga Kanoypi.
Kuya, sa Bilan, pauwi do.
Dilan.
Ah, di ko alam kung anong room.
Dilan Paurido.
Opo.
Saan mas madaling daanan? Sa may emergency?
Sa may, sa may Yupang po.
Hindi. Ah, sa Yupang ako.
Ano nga po eh. Oo, oo, sabi ko madami na ng gising ko. Eh, ganun na ako.
Saan?
Dito po.
Ah, sa Blue na gate. Okay, thank you.
Thank you po.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng sixty pesos. Alright, let's go. Hanap ulit tayo ng panibago. Bali, nakapasada na ako ng ano, two forty mga kanoypi. Nung oras na. Mag-aalauna na ng tanghali. Yun pa lang napasadahan natin. At anong oras na rin kasi ako na nakalabas. Buti na lang talaga na ano, may naikarga ako kanina dyan sa Cabanbanan, sa Manaoag. Dagdag pa yon, di ba? Peace lang. Importante eh, may kinikita ako sa isang araw. May pambili lang ng ulam namin ni rin yan. Baon niya bukas. Okay na yan mga kanoypi. Bawi na lang tayo bukas na mamasada. Okay? Antay-antay tayo ng pasahero. May pasahero tayo.
Sa S M po.
Sige sir. Dali lang. Ayan, kumita tayo ng singkwenta mga kanoypi.
Saan, madam? Paano nyo? Saan?
Magkano ba hanggang P S Village?
Tissue Village. fifty.
Kaya
Thank you. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero. Kumita tayo doon ng fifty pesos. Nakuha natin sa ano, sa S M. Alright. Ayan, makapagkarga na naman tayo dito sa paradahan. Ayan, naibaba na natin yung pasahero natin mga kanoypi.
Ayan mga Kanoypi, nandito na ako sa bahay, kakauwi ko lang, ginabi na ako. Bali, bumili pala ako ng pagkain ng pusa. Pagkain namin ngayon, panggabihan na ulam at almusal mga Kanoypi. Dalawa lang naman kami ni Rinyan na nandito sa bahay. At si Missus, yung anak ko na si Erica, Maika Erica, nasa hospital pa mga Kanoypi. Bali kasama rin ni Missus si ano, yung kapatid ko na si Ate Jo. Thank you so much ate sa pagsama sa pamilya ko dyan sa hospital. Sana nga mga Kanoypi, makalabas na rin yung anak ko sa hospital para makasama rin namin dito. Buong pamilya na kami dito sa bahay, di ba? Tiyak, masaya yon. At yan. Dito ko muna tatapusin ang video vlog. Salamat na naman sa pagsama, sa panonood at sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yun para sa aking pamilya. So, wala na namang shoutout ngayon. Pasensya muna <laughs> mga Kanoypi. Hindi ko kasi maharap na ano na mag-comment. Bali, pinapa-comment ko lang kay Missus pag nandun ako sa ospital. So, maraming maraming salamat ulit. Pabawi na lang sa mga susunod na araw na mag-shoutout sa mga pangalan nyo, sa mga YouTube channel nyo, mga Kanoypi. Thank you, thank you so much ulit. Kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.